Masarap pala ang ganitong luto sa sardinas, bukod sa napakasarap na, budget-friendly pa, at siguradong mapapakanin ka na naman nito sa sobrang sarap dahil sauce pa lang ay ulam na. Welcome guys sa Kain Noypi! Sa pinainit na mantika, iprito natin ang nahiwang talong. Isang pirasong talong ang ginamit natin dito. Okay na to, kaya hanguin na natin at iset aside. Sa parehas na kawali, gisahin na natin ang ating aromatics tulad ng luya, sibuyas, at bawang. Gisahin natin ito hanggang lumabas ang aromatic na amoy nito. At this point, ilalagay na natin ang coconut cream o kakanggata. Lagyan din natin ito ng ground black pepper, kaunting patis, at ilagay na rin ang dalawang lata ng sardinas. Haluin ito ng maigi, takpan at lutuin sa katamtamang apoy hanggang sa mag-reduce ng kaunti ang kanyang sauce. Paki-comment naman, mga kanoypi, saang lugar kayo nanonood para alam namin kung saang lugar nakaabot ang video na ito. Nag-reduce na ng kaunti ang kanyang sauce, kaya at this point, taste and adjust. Pwedeng timplahan ng anumang pampalasa. Ilagay na natin ang siling haba o siling green at siling labuyo. Mas maanghang, mas masarap. Lagyan din natin ito ng pechay. At ilalagay na rin natin ang napritong talong. Takpan at lutuin pa natin ng kaunti. Mga ilang seconds lamang o isang minuto. At finally, luto na ang ating ginataang sardinas. Hanguin na ito at ihanda na ang maraming kanin dahil sauce pa lang ay ulam na. Kung di nyo pa ito nagagawa sa sardinas, mga kanoypi, gawin nyo na. Bukod sa napakasarap na, budget-friendly pa. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kanoypi? Itag at i-share nyo na ito sa mga friends at family ninyo. At kung di ka pa naka-follow sa aming page, ay mag-follow ka na para updated ka lagi sa aming bagong recipe. Hanggang dito na lamang. Kain na, mga kanoypi. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta.